Habal dyan, habal. Wala pa kami intercom ni Boss JP eh. Maganda sana kung meron kaming intercom para maririnig ang aming conversation. Pero next time na rides namin, yan, magpo-provide na kami ng aming intercom para medyo maganda-ganda na yung aming rides. Hirap kasi guys mag-rides ng ano, walang intercom. Senyasan lang kaming dalawa. Hindi ko siya nasenyasan dun sa lubak pero carry lang. Listen to your heart. Kasya pa ba? Kasya pa? Kasya. <laughs> Kasya yan. Alright. Medyo matraffic talaga. Grabe. Biyaheng traffic. Biyaheng traffic. Biyaheng traffic. Biyaheng traffic lang kami. Makikiraan po. Ah, grabe. Ang haba ng traffic guys. Makakasurvive kaya itong aking battery, no? Grabe, oh. Daming mga ano, motorsiklo. Ayan guys, napupuno na kami dito. Alright. Grabe dito guys. Woo, C5. Traffic, traffic, traffic talaga. Pero tamang chills chills lang. Di naman kami nagmamadali. Since electric naman kami. Alright, let's go. Pasok! Pasok, pasok. O, sige, mauna ka na. Nakasignal ka na eh.
Okay, pasok. Pasok, baby. Pasok, baby. Ba yun? Pinauna ko na eh. Sumingit pa. Wala kayo dyan. <laughs> Ganito guys, grabe dito. Ayan, may isang scooter dito. Lakas ng loob oh. Sana hindi lang niya yung controller natin guys. Wala tayong pan sa controller. Pag nakaramdam ng init oh, naku po, lagots. Lagots na, lagots na. Malamya na to, paanghon. <laughs> Hindi na to aahon. Wala namang ganong ahon sa San Mateo na pupunta natin, kaya good news. Kasi hindi tayo malalamyaan.
2 kilometers, take the C5 exit.
Kasi last time na ni-rides ko tong T8, lumamya to. Sobra init nung biyahe namin, may back ride ako. So, from Pasay to Fairview, lumamya siya bandang LRT2 sa may bandang ano lang to, Gilmore, lumamya na. Kaya nag-decide ako bumili ng fan. So, since meron pala akong stock na fan sa bahay, yun sana ikakabit ko, kaso walang time kasi ginamit si T8 sa Malabon. So, yun, no choice, naghintay ako. Eh, wala na rin time nung dumating sa akin to. Kailangan na namin mag-rides kasi meron kaming in-assemble na battery. So, in this video pala guys, tinetesting namin yung battery na 72 volts, 80 amperes or 80 Ah ampere hour na lithium battery na mismong assemble namin. So, ako mismo guys ang nag-assemble, si JPson Custom Build Battery. Yun nga. Naka-install siya kay Bobber ngayon. So, yun ang gamit ni Bobber, electric Bobber. So, ita-test ride namin siya from 84 volts galing Cavite sa Bayani Road. From 84 volts to San Mateo. So, let's see kung gaano kakunat. So, ayun is first charging lang yun. First charge lang yun. Hindi pa siya nadi-discharge. So, stock siya doon. Tapos, sinarge namin. First charging lang yun.
Medyo malubak dito guys. Pero yakan-yakan ni Bobber yan. Kasi maganda yung suspension ng kanyang bobber. Yun nga lang, napakalambot guys nung nasa likuran, yung pinakashock niya, kaya medyo risky yung pagbabounce nung gulong sa likod dahil nga, ayun nga, nung minsan nalubak siya, tumama na yung tapalodo mismo dun sa, ano niya, sa pinakaupuan, sa bracket. Ang lalaking truck guys ng kasabay natin dito. Tayong laban dito. Dito lang tayo sa motorcycling. Let's do the recap. Medyo matagtag dito guys. Dala ko pa naman yung charger na 15 amps. Alalay. Woohoo! Yan yung bobber oh. Yan yung bobber guys oh. Sumusundot oh. Sumusundot. Sumusundot ang ating bobber. Sumusundot yan. Katakot dito guys. <laughs> Grabe. What the hell. Kakatakot ang lugar na iti.
200 meters, take the C5 exit. Take the C5 exit.
Medyo nababagalan ako sa kanila.
500 meters, turn right at Circumferential Road 5 Kalayaan Avenue interchange onto Kalayaan Avenue.
Continue for 2 kilometers.
Pasig River. And the sun goes down, the band won't play, but always us to do. Banayad lang tayo guys. Chill chill lang. Chill ride, chill ride. Sana hindi na mamaya yung controller natin. Catch on fire. So guys, meron tayong ka-e-bike rito. Ayan, spotted e-bike. E-bike, e-bike. Spotted e-bike.
Shoulder check. Bike lane tayo muna guys, bike lane. Since e-bike, so pwede tayo dito sa bike lane. Kung masisita man, ay mga pasaway ng mga motorcycle. Tanang bike lane nga eh. Pasaway talaga. Sige, diyan kayo sa bike lane, mga motorcycle. Pag nakasabit kayo dyan ng mga bisikleta, sabihin niya sorry. Eh, bike lane nga yan. Let's see, 79 volts in counting. So, yeah, dito pa lang tayo sa Pasig. Pero guys, nangangalahati na tayo, no?
150 meters, turn left onto Lanuza Avenue.
Kahit pa paano. Meron ng progress. <laughs> May kalahati na tayo. Kahit pa paano. Boop, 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 boop.
Turn left onto Lanuza Avenue. Continue on Eulogio Rodriguez Jr. Avenue for 1 kilometer.
So, tayo sa Arcovia. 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 Lugar ng mga Arcovia. Pasig. Tutulak sila. And the time was time. Banayad lang guys yung biyahe namin dito. Dire-diretso lang.
300 meters, keep left to continue on Eulogio Rodriguez Jr.
So guys dito, mag slightly left tayo.
Avenue C5.
Kasi dito tayo sa may flyover. Ayan, magpa-flyover na tayo. Paglabas natin dito. Ayan, merong ano, merong broken lines. Ayan, sa mga motorcycle, broken lines. Pwede tayo dyan pumasok.
Broken line. Kasi dito tayo sa
Keep left to continue on Eulogio Rodriguez Jr.
flyover. Kaya dito tayo sa broken line.
Avenue. Continue on Eulogio Rodriguez Jr. Avenue for 3 kilometers.
79 volts. Ayan. So, pababa tayo, free wheel lang. Tamang preno lang. Bahagya.
Ayan, mauna ka na. Paano ka dyan? Bike lane tayo guys. Listen to your heart. Show me where I fall. Dito tayo sa Marikina. Dito tayo sa Marikina. So guys, dito sa Marikina tayo, diretso lang tayo.
200 meters, slight left onto C5.
Baybayin lang natin tong Marikina.
Slight left onto C5.
So mukhang kakayanin guys yung ating battery.
500 meters, keep left to continue on Boni Serrano, Katipunan Interchange, C5.
Sakto dun, mga 2 hours, 3 hours. Siguro 2 hours pwede na makapag-charge. Fast charger naman tayo. So, Ate, scooter oh. Lakas.
500 meters, slight right to stay on FVR Road. Slight right to stay on FVR Road.
Riverbanks tayo guys. Kasi dito tayo dadaan sa may JP Rizal.
Continue on FVR Road for 1 kilometer.
So kailangan riverbanks. Pag sa taas kasi tayo guys, malayo ikutin natin. So riverbanks tayo.